Dali ito kanyang rotor disc nito guys, yan. Yan ang iiwasan nyo, yung ganyan. Na huwag nyo paabot. Dapat to kasi kahit mga one fourth na lang matira, ito halos siyang preno na ingay. Yun pala. Nung na oh, kabit na agad. Ang bilis. Nalalabasan lang eh. Nalabas sa fluid. Ayan. Guys, magandang araw sa inyo guys. Ayan, may gagawin tayo dito. Honda Beat. Ayan. F I. Ayan. Honda Beat F I. Mahina daw ang preno ito. Ayan, mahina ang preno at parang nag-iingay. Ayan. Yan ang ating gagawin ngayon ng ating mekaniko. Si Paolo. Ayan, si Paolo may ginagawa pa lang. Ayan. Bago na, bago ko sabihin sa inyo kung anong naging problema ito, kung saan dahil, anong dahilan, ba't mahina at maingay ang preno nito guys. Uh, subscribe niyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Yan. Ayan guys, ito ang dahilan nito. Yung kanyang ano ay, yung kanyang lining, ah, disc pad sa unahan. Yan, manipis na oh. Ito oh. Yan, nasa pa isa. Oh, ito pa isa yan oh. Ito oh, manipis na. Kaya pala siguro mahina ang preno nito. At medyo maingay pa kasi gawa ng ano. Ito, tingnan natin yung rotor disc niya. Yan. Ito, guys, oh, rotor disc na. Dito, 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 ma, dito, dito, ano, ano ito, ano? Dito, ma, ano ito, ito. Ito. Dito na lang na agapan itong ating ano, may-ari ng kanyang ano, kung hindi, baka madamay pa ito, kung baka masira. Kasi pag umabot ito sa bakal, sigurado madadali ito kanyang rotor disc na ito, guys. Yan. Yan ang iiwasan nyo, yung ganyan. Na huwag nyo paabutin sa bakal sa bakal ng inyong disc pad. Ang masisira itong rotor disc nyo ito. Yan ang tip guys ha. Sana wag, wag mangyari ganon. Kaya mabuti ito, medyo hindi pa oh, <laughs> pero manipis na manipis na. Kamuntik na ito. Malapit na madali ang ano dito ano. Disc dito ano. Yan. Yan oh. Honda Beat to guys ha. Honda Beat. Yan, F I. Yan. Yan ha guys, tip ulit ha. Huwag niyo pa paabutin sa bakal sa bakal ang inyong ano nga nyo? Disc, yan. Brake disc, yan. Pagka umabot sa bakal sa bakal, masisira itong inyong itong rotor disc na ito. Pag nangyaring ganun guys, ha, mas malaking gastos yan. Yan, ito papalit natin guys. Yan na, buka natin.
Yan. Eto, Honda. Pang Honda, yan. Honda rin to guys, yan, oh. Yan, Honda, oh. Yan. Honda part, genuine. O, tingnan nyo guys kung gano'ng kakapal, oh. Saka, oh, gano'ng diferensya guys. O, yan, ang laki ng diferensya, oh. Yan, dapat to kasi kahit mga one-fourth na lang matira, ito halos bakal sa bakal na. Kaya pagka umabot sa bakal sa bakal, malaking problema yun guys. Pati rotor disc nyo madadali. Saka talagang mawawala kayo ng preno. Kaya pala sabi nung yung ating may-ari, wala na raw preno siya at may parang maingay kasi siyempre nag-uumpisa nang lumalapat to sa ano, sa kanyang rotor disc. Kaya nag-iingay na rin. Kaya magbabakal sa bakal na, saka medyo matigas na rin yung itong ilalim itong kanyang disc. Kaya nag-iingay na rin guys. Kaya guys, yan, kakabit na natin. Ito yung palit natin guys, Honda yan ha, pang Honda. Kabit mo na, Paolo? Kabit na ba? Yan, kakabit na natin. Yan guys, kakabit na ha. Yan. Yan, ganyan lang guys. Tip. Kaya kailangan huwag yung paabuti sa bakal sa bakal ang inyong ano, disc pad. Yan. Sa pangunahan. Ayan. Honda Beat. Yan. F I. Yan. Yan. Kaya kakabit na. Yan, ano rin kayo kung paano magkakabit, magagawa guys. Madali, madali lang yan. Kaya pala sabi nung may-ari, wala na daw siyang preno at maingay. Yun pala, nung nasilip niya, wala na palang, wala na palang lining yung kanyang ano, disc pad. Yan. Yan, ganyan pati paggagawa niya para medyo may idea din kayo. Hmm. Oh. Simple-simple lang, oh. Ayan, oh. Oh, kabit na agad. Ang bilis. Hmm.
Nalalabasan lang eh. Nalabas sa fluid. Ayan. Ayan, ganun lang kadali. Gawa ng ano, disc pad. Magpalit ng disc pad. Simple-simple lang. Ayan, kakabit na natin ang gulong guys.
Sa taong Victoria, ya, sabi ko kapit. Bigla ko ng pugo eh.
Oh.
Tatong sa ospital, tilong eh.
<laughs> Oh, ay dengue na ayaw.
Nakakadalawa na yun, pugo.
Yan, okay na. Ganun lang magkabit ng ano, disc pad. Simple-simple. Fluid, siyempre. Binilid mo na ba yan, di ba?
Di ba?
Yan, siyempre guys, lalagyan niyo ng fluid yan.
Oh. Ayos na.
Yan, okay na. Tapos na. Pero na, tetestingin na natin yan. Siyempre guys, check-checkin nyo rin yung gulong nyo kung mahigpit na o ano.
Ah, aba.
Yan, tetestingin na natin guys kung okay na. Yun, oh. Wala state. Malakas na. Yun. Yun, test na. Yan. Test drive. Yun guys, test na. Honda Beat F I yun guys. Ha, test na. Yan. Okay na, ano? Oo. Yan guys, okay na yan. Yan, tapos na yan. Ganyan lang paggagawa ng ano, ng ating brake dispatch sa unahan. At ang mga dapat iwasan guys. Ayan, oh. Honda Beat F I yan. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindot notification bell para lagi kayo updated sa mga share-share na yung video at ipopost guys. Yan guys. Sana kahit pa paano may na kayo tip o idea man lang sa share-share na yung video guys. Ha. So guys, thank you for watching guys. God bless you guys. Thank you guys. Bye bye guys. Honda Beat F I.